Para naman sa ating pabaong pampa-good night, Mean, ano, anong ginagawa mo sa mga bouquet na binibigay sa'yo?
<laughs> Ano? <laughs>
Meron ba? Teka, may parinig siya. Oh.
Ay, oo, mahilig magbigay ang asawa ko ng bulaklak.
<laughs> Meron. Ah. Ah.
May vase ako palagi, ta's dun ko ni vase, tapos dun ko nilalagay kasi mabubuhay pa siya ng mga one week or so, eh.
May ano? May vase?
Pero 'pag mga special sir, 'pag mga special tinatago ko yung petals.
Talaga, talaga sinagot niya eh. <laughs>
Hmm, gano'n.
Ah, talaga sinagot niya eh.
<laughs> Feeling.
<laughs> Okay.
<laughs>
Ah, <laughs> ikaw yan eh.
Ako pala 'to. Itong istorya natin tonight ang isang babaeng itinago, tawang-tawa kayo, ang mga bouquet na galing sa kanyang boyfriend. Lahat?
Intact pa ang mga bouquet kahit uh, matagal na itong nakatago at lanta na ang mga bulaklak.
Ay, wow!
Lahat daw ito inipon ni G. Lin simula pa noong June twenty twenty-two. Monthly daw kasi siyang binibigyan ng bulaklak ng kanyang boyfriend. So she keeps tabs.
Ah oo. Oo, para 'pag wala, away 'to. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Away niya ah, ay away, ayaw niya raw itong itapon dahil remembrance ito kung gaano siya kamahal ng kanyang boyfriend. Sa ngayon, umabot na sa twenty-three bouquets ang koleksyon niya. Mga girls, huwag i-pressure ang boyfriend ha. Paalala ni Jeline, hindi lang naman daw ito ang basihan ng love.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.